Hello, good morning. It's Thursday, no? Dito mi og Cebu City. Sayo kami nigikan ana guys, mga 4 to 5:30 man gud, basta ngiob pa jud kaayo to paggikan namo. Nagmotor mi padung Carcar, dayon bus mi Carcar to Cebu City. Kay magpa-check up taon mi ni mama kay dili na jud taon siya kita, no. Iyang pikas mata kay di anang di na jud taon no kaayo magtawag mi, dili taon siya kanang kakuan kung kinsa nagtawag niya. Magtagbaw tag pangita, hangad-hangad kung kinsa nagtawag niya. Mao to kay nag-decide na jud mi na magpa-check up siya. Mao to nahibaw-an namo na iyang pikas mata grabe na jud kaayo ka sa to ingon ang doktor, baga iyang kuan, basta dapat dalion na jud siya og opera kay niya na ang usa natakda na pud ang usa, pero nag-decide mi na unahon lang sa ang usa kay ay Ginoo ko Lord, protection dako asa man bayranan, 35 each mata, so sa duha kay 70K, pero naa ang doktor pwede ra unahon ang usa, unya ra ang usa kung dili kaya sa budget. Mao to kay magampo na lang ta ani na makuan dayon, maoperahan dayon ni ang usa ka mata ni mama. Nangita pa mig sapi taon guys, di lalim pero kayanon. Mao to ang pinakabarato gyud among gipili na package, 35K each mata. Nya need na jud operahan, natakda na ang usa. Mao to kay after namo check up, naa mig Santo Niño, ni kuan mi, nilinya mi, nag kuan mi, nag halok mi ni Santo Niño. Mag-pray sad guys, ana jud no. Pasalamat ta na nakaanha gyud mi diha. Hopefully by next week maoperahan na jud si mama, no. Pray lang jud mi guys. After namo Santo Niño guys, naniudto mi sa metro dayon. Mao ra to, uli na mi.